Buriquopizza! Buriquopizza!
Buriquopizza! Let's go! Yellow basket!
<laughs> Ay, mo naiiya si Marian. Narinig ko lang, be. <laughs> Ano masasabi mo, be, sa beef overload?
Yummy!
Yummy. <laughs> Okay, yummy. Beef overload. Ano ako, kuya?
Ano, mga 10 out of 10 niya.
Ah, hindi mo naman tinitignan. May rate ka na agad.
Oo.
Ah, maganda yung presentation. Hello everyone, it's me, Narlito Masangcay. So for today's video, guys, magpapa-pre-taste tayo ng pizza ni Burico. Malapit kayo dito sa plaza ng Dinalupihan yan. Isa kayo sa makakatikim ng pre-taste. Kayo.
Pwede, pwede.
<laughs> And then sabihin nyo kung ano lasa ng pizza, ha? Okay lang.
Masarap po ba yan?
Tikman mo, be. Gusto ko sa'yo manggaling. Ah, tikman nyo, guys.
Sarap po.
Masarap siya. Dahil
Ano yan eh? Favorite kita.
Cheesy siya. Cheesy.
Cheesy.
Tsaka, sarap.
Tsaka masarap. Ikaw, kuya?
Masarap, kuya.
Masarap. Pero kilala niyo yung Buriquopizza? Pamilyar kayo?
Opo.
Kung ano malalasahan niyo sa Hawaiian? Anong lasa, be?
Masarap po. Malasa po.
Nagkakayaan pa sila, guys.
Masarap ya. Ay, naghahalo-halo yung mga flavor niya. Masarap po. Sobrang sarap. Dahil po yung mga toppings niya, mas sarap po yan niya. Tingnan po, may meat, meron po mga ano.
Kumbaga, hindi siya tinipid.
Opo, hindi po tinipid.
Masarap siya. Masarap siya.
Bakit masarap po?
Ba yung ano niya? Masarap. Ba yun lang masasabi ko, masarap.
Thank you po.
Okay, welcome. Sa sobrang dami yung sangkap, guys, nangangatapon na siya pag kinakagat natin yung pizza. Ano be?
Masarap.
Masarap. Dahil?
Basta masarap.
Basta <laughs> sorry. Speechless si Kuya. So, ito na yung parang pinakahuling slice ng pizza ni Burico at papatikim natin sa kanila. Okay. Okay. Tapos may bayad yan, ha? Ay, hindi. Wala man bayad yan. Wala man bayad yan. Oh, may dalaw pa. Kuha ka na, be. Familiar ba kayo sa Buriquopizza? Kilala nyo ba siya? Ah, nadadaanan. Nice, kilala naman. Okay. Ah, sige, tikman nyo muna, girls. Doon. Okay. Tapos sabihin natin kung ano yung malalasahan ninyo kay Buriquopizza. Isa-isa muna. Be, kamusta yung lasa?
Masarap.
Masarap dahil?
Flavorful.
Ah, flavorful. Ikaw, be, kamusta na may lasa ng pizza? Natikman mo ba?
Opo.
Kamusta naman?
Okay naman po.
Okay siya dahil?
Masarap po.
<laughs> Be, natikman mo, be? Natikman mo ba?
Di ba po?
Ay, hindi niya ba natikman? Ah, tikman mo daw, tikman mo. Huwag ka na mahiya, be. Magpa-friend naman kayo. Ah, sige, tikman. Abang tinitikman niya, ikaw muna, be. Kamusta ang lasa ng pizza?
Okay.
<laughs>
<laughs> Okay lang po.
Okay siya dahil, masarap siya dahil,
Masarap po. Okay po yung toppings.
okay yung toppings.
<laughs> Uy.
Ikaw, be?
Masarap po.
Halata naman, oh.
<laughs> Mauubos niya na. <laughs> Okay, kahit ako din, ganyan yan.
Ano, madami pong toppings. Tapos, masarap nga ni!
<laughs> Sa tingin mo, ano yung pagpapatunay na masasabi mo masarap ang pizza? O ano ba yung hinahanap mo sa isang pizza?
Machis po.
Ma-cheese. Natikman mo siya?
Yes.
Kamusta naman yung ano?
Okay naman po.
Goods naman siya. So kapag bumibili ka ng pizza, anong laging in-order mo flavor?
Cheese and ay. Ham and cheese.
Ah, ham and cheese. Meron din kami kay Burico, try nyo din ha. Yung flavor na pinatikim ko sa inyo, ayun yung beef overload. Isa yan sa mga bestseller ni Burico Pizza. Kamusta naman ang pizza ni Burico?
Ah, masarap po. Ano, eto, naglalasa to yung kulay green.
Oo, yung bell pepper.
Ito po yung nangingibabaw sa may lasa.
Ibig sabihin, ano siya, talagang nagko-complement sa isa't isa.
Opo. Tapos eto.
Ano yun, be? Ah, yung beef. Yung beef.
Oo, hindi kasi yung lasa niya, una mo malalasahan, eto. Eto muna. Tapos pag naano mo, ay, naku, yun na yun.
Pero nasarapan ka naman.
Opo.
<laughs> Nagkahiyaan. Isa pa, isa pa. One, two, three. Burico Pizza! Okay, thank you guys. Thank you, thank you. Salamat, salamat. Guys, pag mag-aral kayong mabuti ha.
Yes.
Okay, thank you. Sana nag-enjoy po kayo sa vlog natin for today. Sa pre-taste po natin ng Burico Pizza. Don't forget to follow and like yung Burico Pizza page para updated kayo guys kapag sa mga promos namin, and then kung mamimigay kami ng pizza, updated po kayo. Don't forget to follow my social media accounts, Narlito Masangcay, para updated din kayo sa mga vlog natin dito sa Bataan. Yan guys, thank you everyone sa mga business po na pinopromote natin. Maraming salamat po sa tiwala. Bye-bye!